Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po! At mga ka-Aldub, advance Merry Christmas din po sa inyong lahat. Salubungin po natin ng may ngiti sa labi ang Kapaskuhan. Chillax lang po tayo. Deadma lang sa mga paandar ng mga sarswelista. Bago ang lahat, congratulations kay Alden Richards bilang Most Outstanding Film Actor sa pelikulang Hello Love Again. Mula sa De La Salle Araneta University, the seventh Gawad Lasallianeta. At mula naman sa ASEAN Excellence Achievers Awards twenty twenty-four, Alden Richards Outstanding Male Celebrity and Movie Actor of the Year. Grabe nga naman, hindi matatapos ang taon na walang makukuhang award ang pambansang bae and multimedia star Alden Richards. Congratulations always, proud of you! At sa mga nagdaang ganap ni Richard Junior last December sixteen, present si Alden sa opening ng Benchmark sa Mall of Asia, kung saan nakapagbigay na naman ng saya si Alden sa mga fans na present doon. December seventeen, sabay nag-post sila Alden and Maine para sa Vivo Philippines bilang ambassadors nito sa kanilang bagong unit ng cellphone. December seventeen and eighteen, ipinost naman ang pag-abay ni Alden Richards sa kasal ni Jose Manalo sa Boracay bilang best man si Tisoy sa kasal ni Jose. Si Jose na palaging nagbubuking sa totoong relasyon nila Alden and Maine sa kasagsagan ng Aldub, Kalye Serye at Sugod Bahay sa Eat Bulaga noon. Siya rin ang bumati ng Happy Father's Day kay Richard Junior on national television na napanganga si Maine na halatang nabigla. At batiin din si Seb ng Hi Teo sa Eat Bulaga. At syempre, siya rin ang nagsabi sa mga fans ng salitang, "Ano, nagtatanga-tanga pa ba kayo?" Ang sabi ni Jose. Dahil sa lantarang sweetness nila Alden and Maine na ang ipinapakita ay galaw ang mag-asawang tunay. Isa rin siya sa nabiyayaan ng maraming proyekto sa panahon ng Aldub.
Halos lahat na nakapaligid sa Aldub ng panahon na iyon ay naulanan ng masaganang biyaya, lalo na ang kani-kanilang management at isalba rin ng Eat Bulaga at G M A. Ang sabi nga sa kasabihan, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Kaya naman ang sabi ni Alden, kailangan mong pahalagahan ang mga taong naging dahilan kung bakit nakamit mo ang kinalalagyan mong tagumpay sa buhay. At sa iba pang naging ganap ni Alden, December twenty, nagkaroon ng Christmas First Ever Bazaar para sa A R Foundation at masasabing naging matagumpay naman ito. Kaya naman nagpapasalamat siya sa lahat ng sumuporta rito. Halos naiyak pa si Alden nang ikwento ni Mama Ten, ang host ng naturang event, ang dahilan kung bakit naumpisahan ni Richard Junior ang foundation na ito, ang A R Foundation. Si Alden na hindi nakatapos sa pag-aaral, pero pinupursige niya na matulungan at makagraduate ang mga mag-aaral na gustong makatapos sa kanilang pag-aaral at pagtulong na makamit ng kanyang mga scholars ang kanilang pangarap. Kaya naman nagpapasalamat si Richard Junior Thank you so much for all your love and support, ang sabi ni Alden. And this December twenty-two, ang pag-post naman ng Thanksgiving Party ng Pulang Araw, kung saan nakita na naman ang pagiging gentleman ni Pambansang Bae sa pag-alalay sa kanyang bestie sa showbiz na si Barbie Forteza. Si Barbie Forteza na nagsabing masyadong nag-alala si Maine nang magkasakit si Alden. Minsan na ring nagkasama si Barbie and Maine sa Sunday Pinasaya noon. Kaya naman naging patok din ang show na ito sa panahon ng Aldub. Ngunit nang paghihiwalayin ng Aldub, nawala rin sa ere ang naturang show. Masasabing sila Alden and Maine din ang bumuhay sa show. Samantala sa nakaraang pa-black screening ng movie ni Alden kung saan naroon ang unang ginang ay ibinahagi ng nakarinig na di umano ay sinabi ng First Lady na si Maine naman ang asawa ni Alden at hindi si Kathryn, na loud and clear di umano ang pagsasalita nito. Ika nga, updated din pala ang unang ginang. Sa bagay, marami naman talaga ang nakakaalam ng katotohanan tungkol sa totoong status nila Alden and Maine. Kaya nga lang, pride na lang ang umiiral. Mara- masabi lamang na taga-showbiz na sila ang nagsasabi ng totoo pagdating sa status ni Menggay and Tisoy. And speaking of status, ayon sa isang saksi sa nakaraang event ng Pailaw sa Araneta, nagkita sila Kathryn and Daniel.
Pinasok ni Daniel ang dressing room ni Kathryn at inabutan ito ng flowers at iniwan ang dalawa ng glam team ni Kathryn sa loob ng dressing room nito. Kumbaga, binigyan nila ng privacy ang dalawa na magkarelasyon ng eleven years sa totoong buhay. And speaking of totoong buhay, ang fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation ay marami nang nasagupang sakit ng kalooban galing sa mga mapanlait na salita, galing sa mga bashers, dulot ng mga sarswela. Ngunit dahil ang fandom ay nasa panig ng katotohanan, patuloy ang laban para sa pagmamahal at tiwala kay Nico Mende at Richard Faulkerson Junior Patuloy at pilit pa rin ang pagpapabagsak sa paninindigan ng fandom ang mga sarswelista. Ibig sabihin lang nito, apektado talaga sila sa tibay ng fandom sa totoo lang. Ramdam nila kung paano nakakaapekto sa kanilang plano ang paglalabas ng ebidensya at katotohanan sa totoong relasyon nila Tisoy and Menggay. Ramdam na hindi makausad ang ginagawa nilang ka-love team with Alden. Samantala, isang announcer sa radio ang naging guest sa isang show ang nagsabing ang Aldub Love Team ay walang kakwenta-kwenta. Ang naging tanong ng host, sino ang love team na walang kakwenta-kwenta para sa'yo? Sumagot ang announcer, tinakpan ang bibig nito at sinabi ng host na sinasabi pa nga na may anak na sila. Dahil dito, lalong natukoy na Aldub Love Team ang sinasabing walang kakwenta-kwenta at sinabi pa ng announcer na mas bagay daw ito sa bagong ka-love team kaya panoorin daw. December seven naganap ito. Pinapatunayan lang nito kung gaano kalakas ang Aldub dahil gamit pa rin nila ito para sa pagpupromote ng movie at para na rin makilala ang show at pag-usapan ang mga involved dito. Ang masasabi ko lang, ang isang love team, kung walang kwenta, hindi mo na maalaala ito. Pero kung hindi ito nawala sa utak mo, ibig sabihin tumatak ito. Dahil ang Aldub ang nagsalba sa istasyon na pinagkukuhanan nyo ng ikinabubuhay nyo sa araw-araw. Matuto sana kayong tumanaw sa nagawa ng Aldub sa inyo. Malaki ang naiambag ng Aldub sa mundo ng showbiz. Sana naman pahalagahan naman ninyo ito. Samantala, ang magiging bakasyon ng pamilya Faulkerson ay sa U S sa darating na holiday season. Gaya ng mga nakaraang bakasyon sa U S muli, magse-celebrate ng birthday si Alden kasama ang buong pamilya.
Kaya naman, good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!